Binentahan ko siya ng day old, mga kasabong. Tapos, nung uulitin ko na yung breeding na yon, ha? Eh kasi yung tatay nito, nakalimang panalo eh. Nakalimang panalo. Hindi naman sa dahil gusto kong winning line, mga kasabong eh. Dahil, mga kasabong, yung winning percentage, hindi ko pa alam kung pinaniniwalaan ko hindi. Pero, ang namamana kasi, mga kasabong, ito ah, trip lang din. Ang namamana, para sa akin ah, para sa akin mga kasabong, ang namamana, hindi yung pagkapanalo. Hindi namamana ang pagkapanalo dahil, mga kasabong, ang nananalo, ang namamana is yung laro. Yan mga kasabong ha, para sa akin ha, para sa akin. Dahil paano mo mamanahin yung pagkapanalo? Hindi naman makakalaban ito yung nakalaban din ng tatay niya. Di ba? Magkakaiba rin yung nakakalaban eh. Winning line sa winning line, magkakalaban. Winning line sa ganyan. Hindi mga kasabong, ang kailangan mo, kaya ang gusto ng iba, nagbi-breed sila na may panalo na. Oh, maganda talaga yun kasi subok na. Subok na sa laban yung tatay. Pero hindi mo mamamana yung panalo. Ang mamamana mo is yung laro niya sa gradas, yung mga kasabong. Yun yung pinaniniwalaan ko mga kasabong. Kaya ito, ibibreed ko siya. Yung tatay niya, nakalima. Ah, nakalima. Which is sanay na yun. Hindi ko sinasabing ito ay baka makalima din. Hindi. Ang kukunin natin is yung laro. Ito mga kasabong is sweater sa Black Alabama mga kasabong. Kaya gusto ko lang ulitin yung breeding na yun kasi namatay yung tatay niya sa cording. Nakalimang panalo, wala na siya ano. Sumabit na ganun, hindi namin napansin. Namatay yung mga kasabong. Kaya ito, binentahan ko yung nakabili nito ng day old na sisiw, 50 pieces. Nakita ko, binebenta na niya sa online. Yung binilhan ko pa, yung nakabili. Buti nga, mura lang din binigay sa akin eh. 2,000 lang. Ayan. Binili niya sa akin day old. Ito, bumalik sa akin. Bibreed ko. Subukan ko. Kasi alam ko naman kung paano din i-breed yan. Kung saan ko ibabangga yan. Ayan mga kasabong. Yun yung history nito mga kasabong. So yun, ganun pa din, El Gamma Gray. El Gamma Gray. Yeah, gusto ko kasi mga kasabong, dalawa lang mag-itsura ng El Gamma Gray, which is itong light. Kasi tatlo yan eh. White pit, yellow pit, tsaka hatch. Yan. Gusto ko pagka-hatch, ganitong kulay. Pakita mo. Yan, ganitong kulay niya. Unlike doon. Pero yun kasi, maganda din kulay nun. Pero mas ano kasi, para siyang frost gray. Ang ganun na itsura. So yung mga kasabong, yun lang. Ang broodstock ko lang ay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 lang ang aking gagamitin na broodstock. Ay, hindi pala! 8 pala! 8 pala. Meron pa yung Boston Raptor. Ayan, puntahan natin yung aking Boston Raptor. Dito tayo. Ay, shoutout ko muna. Sipag ko muna. Si Alvin. Ani, si Alvin. Palakpakan natin ikaw, tol! Palakpakan natin si Alvin. <laughs> Yan, nanuno kaya. Bahala ka. Okay, dito. Ang kasabong, madaming pasikot-sikot dito sa manukan ko. Waste kasi ito eh. Parang nasa waste.
Yun. So yun, madadaan na natin kung saan. Dito naman, nakacord yung mga panglaban para malapit siya sa gradas. Na mamaya, mapapuntahan natin yung gradas natin. Paikot yan, oh. Mula doon hanggang dito, pasok ka doon sa likod. Punta ka dito. Ito yung mga kasabong, meron na dito pinapagaling din yung winner. Doon yung winner, pero sa, kung makikita nyo dito, sa gilid na to, nandyan yung mga panlaban. Susubok ulit tayo sa MCC, baka makakachamba tayo dun eh. So yung mga kasabong, dito kasi merong bilyaran din, no, di ba? Hindi ka maiinip. So dito na tayo. So yung mga kasabong, nandito tayo ngayon sa to. Kaya ito nandito mga kasabong. Dahil kararating lang nito. Hindi ko pa masyado sinasama sa mga broodstags kasi pagka siya nakarating dito sa manukan, dapat dito lang muna siya kasi may stress to eh. Stress pa to. Kasi nga, pag dumating ang manok mo sa manukan, 7 days, 7 days siya may stress, 7 days sa recovery. Kaya huwag mong palipat-lipat para hindi siya masyadong dapuan ng sakit. Kaya siya nandito mga kasabong. Ito, dito siya, dito ko muna siya kinokord. Ito mga kasabong is Boston Raptor ang tinawag dito ni Boss Buljak. Pa-breed niya to sa atin. Pinabibreed niya to, binigay niya to para siya na daw yung bahala sa anak. Kaya ito maganda, maganda to, maganda ang sukat, maganda ano, magandang sukat, magandang kulay, magandang itsura. Tingnan natin kung maganda pa rin ang magiging anak at yung palo ng magiging anak is kasing galing nito. Yung mga kasabong, i-check natin ang ruweda. Ito ang aming ruweda, bagong pintura. Baka bubuinasin ng saga. <laughs> Mga kasabong, meron tayo dito naka limber na dalawang panlaban. Ayan, dalawang panlaban yan. Isang straight comb at isang P-comb na El Gama Gray. Yo, mga kasabong, punta tayo sa mga pulit naman mga kasabong, ha? Pulit. Tara. Mga kasabong, kung mapapansin nyo, bumalik tayo sa area na to kasi yung broodstag ko ay nandito, mga gagamiting materyales. Ha? Soon, lalagay ko rin dito yung ating Boston Raptor. Kaya sila nandito kasi nandito yung aking mga brood pulet, yung mga gagamitin natin na pulet. Dapat mga kasabong malapit lang para hindi ka masyadong ano, hindi ka masyadong mahirapan pagpapopo. So ayun mga kasabong, ito. So yan, dito ka boy. Yan mga kasabong, ito ang gagamitin kong mga brood pulet. Paikot yan mga kasabong, paikot. Ayan, paikot yan.
Yan. Ayan mga kasabong. Paikot yan. So kung mapapansin mo, close. Close yung ating lalagyanan ng battery cage. Kasi mga kasabong, mas maganda talaga yung close. Tapos may ilaw. Dahil mga kasabong, yung ilaw niyan, bubuksan ko na. Magpapaitlog na ako eh. Magpapaitlog na ako. Last vaccine na lang mga kasabong. Last vaccine na lang ngayon ng Gumboro. Tapos, magpapakasta na ako sa next week. So yun. Kaya din close mga kasabong. Pagka masyadong paspas ng hangin, naiirita sila. Yung katawan nila is hindi masyadong nagpo-produce ng magandang sirkulasyon para makapag-produce sila ng madaming itlog mga kasabong. Kaya din merong ilaw dahil yung daylight nila ay ine-extend natin. Bubuksan niya ng alas... Pag start na ako magpaitlog ha, binuksan lang kasi nagbablog ako eh. Pag nag-start ka magpaitlog, buksan mo alas 4 ng madaling araw. Tapos, syempre pag lumiwanag na papatayin mo. Siguro mga alas 7, maliwanag na, patay ilaw. Tapos sa hapon, buksan mo ulit ng alas 5 na ng hapon hanggang alas 8 ng hapon. Para yung daylight nila is, may isipin nila kasi ang mga manok, pagka nakikita nilang maliwanag, isipin nila is umaga pa. Isipin nila is ano pa, may araw pa. Kaya i-extend mo yung araw, i-extend mo yung ilaw para sila ay mangitlog na mangitlog. Yung mga kasabong, battery cage to, ang Elgama Gray, nangitlog na. Pag nangitlog na ganan, gumulong, kunin, marking. Pagka-mark, ima-mark mo kung ilan yung itlog niya para ilipat mo dun sa iyong logbook mga kasabong. So yun, pakita ko yung mga bloodlines ng aking bago to, mga bago to. Itong tatlo na to, galing to kay Tito Randy de Guzman. Subukan natin mga kasabong. Subok na niya yan, susubukan ko pa rin kung maayos ang lalabsan. Pagka hindi, ililipat ko sa ibang bloodline, titingnan natin. Ganun pa din mga kasabong. Itong mundo ng sabong ay walang katapusang pag-aaral. Dahil mga kasabong, walang katapusang pag-aaral, hindi mo madodomin ang sabong, walang magaling sa sabong. Kung may pinakamagaling kang manok, may talo yan mga kasabong. Ganun yan. Pero mas maganda yung mas namamalo talaga yung manok mo dahil malapit sa swerte yung may palo ng manok. Yan, nangingitlog na. Ito, galing to kay Tito Randy. Ito ay galing din kay Buljak. Ito, Raptor na to. Ito, dalawa to. Boston Raptor yan tawag dyan. Tapos ito naman sa dalawa na to. Ito, galing to kay Aldrin Natividad. Yan, binili natin yan. Binigay ng tatay niya. Yan, tapos itong mga blacks na to, yung pa rin, Black Alabama. Black Alabama pa rin yan. Ito, galing to kay Parechano. Ito yung galing kay Parechano. Ito, Black Alabama to. Ito isa na to. Tapos yun naman, mga luma ng mga materyales yan. Mga luma na. Ito. Yan, mga subok na yan. Yan, mga kasabong. Ito. Subok na yung mga yan. Kaya, paikot lang ng bloodline kasi nagpanalo sila. Ganun lang. Ganun din mga kasabong. Ito, labas na tayo. Ito, facilities. Yan mga kasabong. Araw-araw, nililinis ni Boy Boy ang ilalim na yan. Kaya, ayos yan, Boy Boy, the great.
So, balik na tayo dun ulit. Balik na tayo dun ulit. So, ayun mga kasabong, bumalik na tayo dito sa area na to kung saan tayo nagsushoot. Yung mga kasabong, naiikot ko na kayo sa manukan na yung mga kasabong. Ito is backyard lang din talaga. Pero kaya ako nga tinawag na game farm is, yun nga mga kasabong, dahil hindi lang dito natatapos at hindi lang dito, ganito kaliit yung pangarap ko sa manukan. Sana kayo din. 2 to 3 years from now, siguro mas malawak na dito yung manukan natin. So yung mga kasabong, maraming maraming salamat sa panonood nyo kahit medyo matagal. Dahil mga kasabong, sabi ko nga, kaya din na ako nag-vlog, kaya ako din kayo inikot dito sa manukan. Dahil sinusubukan